Ito ang isa pa na hindi, hindi ko sasabihin kinatatakutan, pero kumbaga'y nagbibigay ng pangamba sa karamihan sa atin.
Oo.
Yung, oh, ito na, ikaw nang ba mag-intro sa kanya.
At kailangan paghandaan. Mhm. Ayan, ayun, nasa linya ng ating telepono si D O H Assistant Secretary Albert Domingo, ang spokesperson ng D O H. Doc, Asec, good morning po.
Magandang umaga, Gerard. Magandang umaga, D J Chacha, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin.
Mhm. Doc, ito po unang-una, ano po ang next steps ng, ah, Department of Health patungkol po dito sa issue natin ng Mpox?
Yes, uh, G D P. Actually, mamayang napaalala mo sa akin yung calendar ko. Meron akong meeting mamayang <laughs> hapon, two o'clock. Pero uh, hindi natutulog, dire-diretso yung uh, D O H, no, kahit naka-long weekend tayo. At uh, titignan natin yung ating uh, datos. Over the weekend, may mga na-monitor kami na di umano uh, suspect uh, M case na hindi naman kami nag-announce. So at this stage, uh, minamanage namin talaga yung uh, flow of information in a way na hindi kakabahan ng ating uh, mga kababayan. Sa katunayan, D J Cha at Sir Gerard, no, uh, kahapon ang dami nag-text sa akin mga kakilala, safe ba pumunta sa ganitong probinsya, sa ganyan.
Mhm.
Na sabi ko nga, pinapaalala ko sa kanila, isa lang po ang in-announce na active Mpox case at siya po ay nagpapagaling. Wala po tayong mga lockdowns. Parang mag- nagkaroon talaga ng post-traumatic stress disorder ang mga tao pagdating sa COVID nineteen. So uh, to answer your question, ano bang next steps? Uh, pinapabilis yung uh, referral system kasi isa sa mga nakita namin talaga is yung ating uh, first case for this year, hindi siya sa emergency room nagpunta.
Mhm.
Nagpunta siya sa isang dermatologist. So sinasabi nga namin na iba yung ano ngayon eh, yung uh, nangyayari sa paligid, hindi siya kasing hirap at kasing kumbaga uncertain noong panahon ng COVID nineteen. Ngayon, alam natin kung anong gagawin. Kitang-kita yung simptomas at alam natin yung transmission ay dikit sa dikit.
Hmm, okey. Doc, ah, ang dami kasing speculations ano tungkol dito sa Mpox. Although yun nga po sa medical field, alam niyo na, aware kayo, may knowledge na kayo about this, ah, particular illness. Paano po ba talaga ito nakukuha? Kasi ang daming naglalabasang iba't ibang speculations about it.
Yes, uh, G D P. Actually, ang uh, Mpox, nakukuha yan sa sinasabing uh, close, uh, intimate, skin-to-skin physical contact.
Mhm.
Balat sa balat. Pag tayo po ay uh, malapit sa isang tao, kung hindi naman nakadikit dun sa tao at hindi naman tayo muka sa muka o kaya ay uh, nababahingan, hindi naman na, na para bang uh, sobrang lapit, hindi ho yan malilipat uh, sa atin. Yun po yung malaking pagkakaiba niya dun sa COVID nineteen. At the same time, uh, meron hong paraan ng paglipat dun sa mga kagamitan, mga surfaces na nahawakan ng isang taong may Mpox. Eh, yan, yan malinaw po yan, no? Hindi basta-basta just because tayo po ay naglalakad sa labas, hindi natin alam yung paligid.
Mhm.
Ito po, kailangan nanggagaling sa isang taong kumpirmado na may Mpox. At dahil nakikita ang sintomas ng Mpox, Madali rin pong masabi ng isang kababayan natin kung meron siya at naway wag na hong lumabas. Pag meron tayong mga butlig sa ating uh, balat, ano man ang dahilan niyan, ikonsulta muna natin para sigurado tayo at hindi natin ikakalat.
Mhm.
Oo. Ah, kanina, Asec, nasabi ninyo na tama, isa lang kumpirmadong kaso, panibagong kaso ng Mpox. Pa-, paano po y-, yun pong, ah, second Mpox case na nai-report daw po sa Northern Samar?
That, yeah, that's correct, uh, D J Cha. Yan ang sinasabi namin eh. Yung uh, ating active case, isa pa lang po kasi siya yung confirmed positive.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung pong sa Northern Samar, actually, D J Cha, to be honest, uh, there were three others.
Yes.
Uh, nagmo-monitor rin kami sa social media eh.
Oo.
So, yung, yung iba, parang obviously mga fake uh, news, medyo pina-private message na lang namin na nag-warn kami na please take down kasi pag hindi, talagang ipapursue kayo namin. Nakikinig naman sila. Pero itong sa Northern Samar, syempre nag-verify muna kami and uh, as uh, we released a statement uh, last night, it is a verified post.
Mm-mm.
Uh, we respect what uh, the province uh, did kasi may kanya-kanyang approach yan sa risk communication eh.
Mm-mm.
Pero ang apela kasi namin, sila rin naman mismo nagsabi at na-confirm namin, suspect case po ito.
Okay.
Marami kasing mga ibang mga butlig uh, tulad ng uh, bulutong tubig, uh, shingles, uh, herpes, mga kahawigyan uh, ng Mpox na hindi sila kasing kumbaga nakakakaba kumpara sa Mpox, no? So ang isa lang talaga, well, isa lang talaga ang pinakamalaking magsasabi kung Mpox o hindi. Yun yung tinatawag na P C R test na ginagawa ngayon sa R I T M.
Oo. Oo.
So inaantay natin yun, pero sabi nga namin, madami kami nakukuha na suspect case. Kung lahat nun iuulat natin, ikakabahan talaga ang mga tao dahil ang dami po nun, tas lahat naman sila negative.
Mm-mm, mm-mm. Oo, so meron tayong mga tinitignan ngayon aside from Northern Samar, pero again, hindi pa kumpirmadong Mpox, suspected pa lang.
That's correct, D J Cha. Tumaas kasi yung ating uh, index of uh, suspicion and alertness dahil syempre uh, tum- tumuloy ang ating uh, information dissemination. So, mas nagiging alert ang mga doktor at nagre-refer. But it doesn't mean po na kumakalat ng Mpox. Ibig sabihin lang po is talagang alerto ang mga doktor at mga laboratorio.
Mm-mm.
Tapos sabihin na natin batting average out of mga, nakailan na ba tayo since ano, uh, last week? One week, no? Mga seven days. Parang five to ten per day yung pumapasok na reports and all of them turn out to be negative. Parang ganun yung rate ngayon.
Mm-mm, mm-mm. Ito pong suspected, uh, Mpox case natin sa Northern Samar, ano pong profile nitong taong ito?
Actually, D J Cha, hindi pa nakakarating nga sa amin yung profile kasi yung protocol namin, uh, ini-elevate lang sa D O H kapag meron ng uh, positive.
Mm-mm. Oo, oo.
So, so when, when the, well, to be, to be exact, binibigay lang yung profile uh, sa amin, especially sa akin, sa communication kapag confirmed positive na ito.
Oo. Oo. Asec, mm-mm.
Kasi pag suspect pa lang, wala pa.
Oo. Asec, yung namang nasa Q C, tama ba? Nasa maayos ng kondisyon ngayon. Kailan matatapos yung quarantine niya?
Uh, yes, uh, yung ating uh, case ten, uh, si thirty-three-year-old male, maayos na kondisyon siya, no? Uh, general guidelines natin, ang isolation ay tinatapos after mga twenty-one days from the onset of symptoms. Nagsimula siya magka-sintomas, uh, kung di ako nagkakamali sa dates ko, August uh, fifteen, mga thereabouts. eighteen tayo nag, ano, eh, nag-report, hindi ho ba? Um, tapos, uh, hindi ko sure yung fifteen, ah, it might be a few days earlier. But what's, uh, what's more important to remember here is ang ating Mpox, malalaman na pwede nang i-release from isolation kapag natuyo na yung mga butlig, uh, naging langib na sila at kusang loob nahulog yung uh, langib, hindi sila pinilit na kutkutin, doon lamang pwedeng sabihin. So the key message here, D J Cha, is nasa doktor nung uh, pasyente kung kailan siya pwedeng i-discharge. But uh, bakit siguro siya nagtatanong, ay, nagtatanong tayo, bakit nasa hospital siya? Meron siya kasing ibang sakit, hindi namin pwedeng i-disclose kasi for patient privacy. Kaya lang siya naka-admit sa hospital.
Doc, curious lang ako kasi nung press con natin about a week or two, uh, two weeks uh, ago, nabanggit po na may contact tracing with this particular patient dito sa Quezon City. Kumusta po yon and kinailangan po bang i-quarantine yung mga nakasalamuha nitong pasyente na ito?
Yes, naalala ko, ikaw nga pala yung uh, T V five reporter na nandun sa press con na G D P. Yeah. Parang ang dami na nangyari. No? Actually, last week lang yun, uh, one week ago. So having uh, said that, na uh, Quezon City ang gumawa ng ating uh, contact tracing, uh, they can give more detailed updates. Pero yung na-report sa amin, kanila pong uh, na-identify, I think around uh, forty something. Ang nag-respond sa kanila is nasa twenty something, sa mga kalahati. Yung response rate natin medyo hindi maganda, pero pinapursue nila talagang lahat ng channels tinatawagan nila and nag-issue rin ng general advisory. Doon sa mga nakausap, uh, ang based sa latest update, wala namang close contact na nagpapakita ng simptomas. Ang protocol kasi is mula sa point of uh, contact, kunyari, ang petsa ay uh, August one, kunyari, add twenty-one days, so hanggang August twenty-two for example, titignan ng isang close contact yung buong katawan niya kung may lumalabas na blisters or hindi, kung magkaroon man ng mga simptomas. Kung wala, after twenty-one days, uh, life goes on.
Hmm. Doc, ito naman pong ano, tungkol sa vaccine nitong Mpox, ano po, ah, may balak po ba tayong mag-procure and if ever, gaano po karami?
Yes. Yeah, um, last uh, Friday night, nagkaroon naman kami ng online meeting uh, international. Si Doctor Tedros ng W H O yung nag-preside, around three hundred plus uh, mga counterparts namin, no, from other countries. Tapos, ang naging uh, strategic uh, plan uh, international is to focus all uh, Mpox vaccines papunta dun sa Democratic Republic of the Congo. Kasi andun talaga yung mainit yung hawaan. And ang proseso nito is kapag binakunahan mo kahit yung nahawaan na, medyo napapababa yung pagkalat. So having said that, yung vaccine, pero sabi pa rin ni Secretary Ted, gusto niya na when the strategy changes, kapag uh, available na for other countries, nakapila na tayo.
Mm. Mm.
So meron tayong um, two thousand doses na medyo naka-allocate for us uh, dun sa ating initial na pag-request.
Ang tanong lang is kung kailan mag-change yung uh, strategy. Pero kumbaga nakapila na, nakalista na ang Pilipinas dun sa mga bibigyan ng bakuna later on.
Mhm. Siguro sir, ah, para sa kabatiran din ng mga naku- nakikinig at nanonood sa atin ngayon ano po, kasi 'di ba ito skin to skin contact po nakukuha ito or siguro kapag ka nabahingan ka nung tao ano po. Kailangan po ba ulit natin mag-face mask at bawal na po bang magpamasahe or <laughs> itong similar activities na ganito?
Ay nako Gerard, ako mismo nananakit ang aking mga balikat <laughs> over the weekend. Gusto ko magpamasahe. Um, sa D O H, uh, nag-uusap kami. Sabi namin, uh, we believe that uh, business activities like massage, hindi lang pala massage, ha, pati yung haircut, oh, di ba? Uh, kasi close, uh, ano yun eh, close contact.
Barbershop, spa, oo.
Uh, dapat ituloy yan, hindi namin pipigilan. Ang uh, kailangan lang talaga is babalik tayo dun sa state na maingat tayo sa skin-to-skin contact. So for example, ito yung binabalangkas pa namin as we speak, kaya may meeting later for updating. Uh, example, masahe. Dati, nung galing tayong COVID nineteen, nung nagsimulang bumukas uli ang uh, mga spa, nakagwantes ang ating mga therapist, tapos nakasuot ng uh, maskara. Pero curiously, ang latex kasi, yung guantes na ginagamit ng mga doktor saka ng mga masahista, hindi pwedeng gamitan ng langis yan kasi napupunit. So, ang practical advice is pulbos ang ginagamit. So, we might go into a stage na gano'n na tuloy pa rin yung mga activities, pati yung sa barbero, sa stylist, gano'n din, naka-face mask sila and naka-gloves. Sa general public, um, up to now, we always say it's not a matter of voluntary or compulsory, it's about properly. So kung gustong magsuot ng tao, maganda yon at uh, importante is tama yung pagsusuot. At uh, kung hindi naman, basta mahangin ng paligid, maganda ang daloy ng hangin at hindi naman sila nagdidikit, walang problema.
Oo. May plano rin daw po ang D O H na magkaroon ng online consultation for Mpox.
Hmm.
Pinag-uusapan niyo na po ito ngayon?
Yes, D J Cha, no, nakakatuwa yan dahil uh, ang ating frontliners ngayon, kung dati sa emergency room dahil nahihirapan huminga sa COVID nineteen, ngayon ang ating nakikitang mga bagong frontliners uh, when it comes to Mpox, ang ating mga dermatologists.
Mm. Mm.
And uh, they are stepping up to the challenge. Kausap namin ng uh, Philippine Dermatologic Society. Ang usapan dito is, kailangan merong portal. Uh, hindi pa kami sure kung magiging app or website, but definitely uh, para bang hindi pa siya face-to-face. Tapos uh, ipapadala mo doon yung picture mo, siguro basic details. Ang mga dermatologist kasi, isang tingin lang sa butig at may kung alam nilang history, nasasabi nila eh, kahit wala pa yung lab test.
Oo. Kung ano yung sakit.
So sila yung titingin doon.
Mm.
Kung tingin nila ay uh, mataas yung uh, suspicion na ito ay posibleng Mpox, saka lang nila i-request na magpa-test yung uh, pasyente.
Oo.
At the same time, si SecTed is also exploring the possibility na magkaroon ng uh, PhilHealth uh, package uh, for testing, for screening.
So uh, paliwanag ko kung ano to, no?
Mm.
Uh, hindi pa namin alam yung detalye pero titignan namin yung pagkuha kasi ng sample, gagamit ka ng oras ng doktor, ng laboratorio. And uh, yung P C R, libre siya ngayon, pero sabi nga namin, over time, looking ahead, no, pagka naubos yon, syempre kailangan mong palitan ng bagong materials and et cetera. So we're looking at the financing kung paano gagawin yan.
Oo. Oo. Asec, um, balikan ko lang no, yung usapan sa bakuna kanina. Kanina ang sabi niyo po, dalawang libo ang naka-allot para sa Pilipinas pero maghihintay pa tayo dahil nga po uunahin yung uh, Congo dahil nandun naman po talaga yung bilang ng maraming may mpox sa ngayon. Uh, last week may lumabas sa mga balita na yun daw pong bakuna for smallpox, posibleng gamitin din dito sa atin?
Mm. Ang ano kasi D J Cha, ang uh, bakuna laban sa Mpox, yung original na bakuna niya comes from yung dating bakuna sa smallpox. So kami rin uh, nung unang, kasi syempre developing yung information eh. So nung una namin nakita, akala namin is yung ibibigay is yung smallpox vaccine, which also works. Pero yung latest update namin nung Friday, yung magiging available na bakuna is yung specific na sa Mpox. Merong uh, bagong ginawa. And uh, dun tayo nakapila.
Oo.
But uh, maybe a bit of information, D J Sa, no?
Oo.
Sa ating mga nakatatanda, uh, those born, uh, sorry, sasabihin ko nakatatanda, pero nineteen seventies, baka batukan ako ng mga Gen X, mga nineteen seventies patanda, kayo po ay malamang sa malamang nabakunahan ng uh, smallpox noong unang panahon. If there is any assurance, meron kasing cross-protection yung uh, sinasabing uh, smallpox vaccine. So kung naabutan niyo ho yung panahon na meron pang uh, eradication campaign for smallpox at nagbibigay ng smallpox vaccine noon, malamang ay meron kayong protection sa Mpox ngayon. Yun yung magandang balita sa mga nineteen seventies patanda.
Mm. Mm. Pero there's no need na magpa-smallpox vaccine ang mga senior citizens or ang people with comorbidity sa ngayon.
Sa ngayon, hindi natin nakikita yan, no? When the vaccines uh, come, uh, D J Cha, ang nakikita nating sequence, uh, most likely uunahin yung ating mga dermatologist. Uh, bakit? Kasi sila yung haharap, eh. Sila yung kukuha ng samples. So we need to protect them.
Oo.
And then uh, next would be what we say uh, key populations at risk. Kung sino man yung mga nakikitaan namin based on the profile. We only have uh, ten, but uh, when the data, wag naman sanang dumami, no? Pero based on what we will see dun sa profile na dadami, i-identify natin kung sino yung ipaprioritize.
Oo. Asec, bakit yung ano, bakuna for chickenpox hindi gumagana dito sa Mpox?
Ah, ang bakuna kasi sa chickenpox, hindi siya gagana dahil si chickenpox, uh, varicella, ibang uh, pamilya siya ng uh, mga virus. Si Mpox, ang mga kapamilya niya, si smallpox, si cowpox, pero si uh, ano naman, chickenpox, ang mga kapamilya niya, kamag-anak niya, sila uh, herpes, uh, sila yung mga mas magkakahawig. Pero si smallpox, uh, hindi niya kapamilya yun, kaya hindi siya gagana.
Ayun, at least medyo malinaw na ngayon.
Hmm. Oo. Doc, kung may available bang smallpox vaccine ngayon and do we have to, you know, na magpaturok po nitong vaccine na ito?
To our knowledge, uh, hindi na yata available yung uh, smallpox vaccine kasi nung na-eradicate ang smallpox uh, internationally, yung um, around seventies, eighties, nag-stop na.
Okey.
Uh, meron, meron yan pero hindi na available generally, tsaka wala yata sa Pilipinas. Uh, hindi naman kailangan na uh, wag po tayo mag-request muna. Ang ating priority ngayon talaga is yung uh, prevention of transmission through yung paghugas ng kamay kasi soap and water really does still work. Ang ating alcohol uh, sanitizer sa, sa kamay, saka yung wag magdikit-dikit, practical advice. For example, tayo po ay namamasahe. Uh, wag po tayong magdikit-dikit, pero kung talagang hindi maiwasan, kunyari sa tren, di ba, sa M R T o naka, nagsisiksikan, maganda kung naka-long sleeves tayo or naka-jacket kasi napoprotektahan yung ating balat, hindi siya dumidikit.
Mhm.
And that's when we can wear a face mask kasi pagka M R T nga, di ba, halos naghihingahan na. So, face mask para hindi magkaroon ng hawa.
Okay, that's nice. At least ngayon, hindi lang pala face mask tayo mapoproteksyonan dito sa Mpox.
Mhm.
Yung pong mga nag-co-commute, uh, long sleeve and jacket is the key, Asec, ano?
Long sleeves. <laughs> Jacket, hmm.
Correct. Bigyan ng jacket ng mga nagko-commute.
Mm-mm.
Yan.
Yun, <laughs> di ba? Pwede to ah.
<laughs> Dok, puntahan ko yung isa pang concern natin right now ano po, itong dengue.
Oo nga.
Ah, siguro po ma mabilisang tanong, may epidemic na po ba, may outbreak na po ba ng dengue dito sa Pilipinas?
Mm-hmm. So G D P sa ating latest data as of uh, August ten, yung ating bilang is one hundred fifty thousand three hundred fifty-four. Yan ay halos forty porsyento mas mataas kumpara sa nakaraang taon, one hundred seven thousand nine hundred fifty-three. Mas konti yung namamatay ngayon, three hundred ninety-six kumpara sa four hundred twenty-one last year. Hindi kasi lahat ng uh, rehiyon ay nagrehistro ng pagtaas. Yan ang dahilan kung ba't hindi rin nagde-declare ang D O H ng isang national epidemic. The, the outbreaks are localized at kailangan yung mismo mga local governments yung magsasabi.
Mhm.
Sino yung mga rehiyon na hindi tumaas? Uh, si Region twelve, Soccsksargen, si Region nine, Zamboanga Peninsula, saka si Region five, si Bicol. And we're actually curious, parang ano kaya yung meron nilang secret ingredient or ginagawa kung bakit hindi tumaas noong nakaraang apat na linggo. Ang hinala namin, yung coordination ng mga L G Us maganda. Kasi kailangan pag nag-clean up campaign, kapag nag-fogging or misting, dapat sabay-sabay. Siyempre, pagka nag-fogging, misting ka, lilipat lang naman yung lamok sa karapit barang, ano eh, barangay eh. So, dapat sabay-sabay yun.
Hmm, mhm. Ito Doc, medyo touchy subject ano, itong vaccine for dengue. Ah, meron po bang plano ang D O H na maghanap or mag-procure ng vaccine for dengue?
Mm-hmm.
Considering na cyclical po itong dengue na tuwing tag-ulan, tuwing ganitong weather po, eh, nag-spike ang cases natin.
That is correct, no? Uh, seasonal kasi yung uh, dengue and uh, meron namang mga bakuna na available. Ang first step natin is the Food and Drug Administration giving a certificate of product registration na magsasabi na ito ay safe and effective. Nandun tayo sa stage na yon.
So hindi ko banggitin yung brand, pero madali namang i-google yan. There is a company na nag-apply na at uh, nakapila yung kanilang uh, vaccine uh, for approval ng uh, F D A natin. Once makuha natin yon, uh, doon tayo magde-decide kung paano siya i-deploy sa key populations.
Oo. Mm.
Kasi based on the findings of the F D A, sasabihin nila, this is indicated for this age, for uh, this particular use. Saka remember, nung uh, dati kasi yung twenty fifteen na nangyari na bakuna, ang question doon is, pwede bang ibigay sa tinatawag na zero negative or zero positive, yung nagkaroon na or yung wala pa.
Mhm.
So we have to be science-based. We wait for that determination by F D A, tas saka tayo magpo-proceed.
Oo, pero are we eyeing this year o hindi na po aabot ito malamang, ah, sa malamang sa susunod na taon na?
Given the cycle, uh, D J Cha, kasi nasa gitna na tayo ng tag-ulan eh. So the likelihood is uh, when that becomes available, hindi na siya magagamit uh, for this year, meaning for the for the numbers of uh, cases uh, this year.
Mm.
Kasi you have to give it well ahead of the season para hindi tumaas yung numbers.
Oo, para siyang flu
For twenty twenty-five,
Hmm.
vaccine ano?
malamang magagamit yan basta ma-approve ka agad.
O gano'n din po pala yung dengue, parang yung sa flu binibigay pagka mainit pa bago magtag-ulan para mas effective, gano'n?
That's correct. Kasi it takes, uh, usually the vaccines will take mga at least two weeks or sometimes uh, four weeks.
Bago mag-epekto.
Kumbaga yung iba, di ba, two doses, uh, dose one ka muna, tapos parang pinapalakas yung sistema mo and then dose two ka after four weeks. And then mga count uh, two, parang COVID, di ba?
Mhm.
And then count uh, two weeks after nung uh, complete dose, saka ka lang masasabing protected. So given that timeline, even assuming uh, mabilis ang approval at uh, lumabas lahat ng papeles ngayon, eh, kung binigay ano ba tayo ngayong Agosto, malapit na nga kumanta si Ginoong Jose Mari Chan, hindi na siya aabot for this particular cycle.
Mhm.
Kasi pagbaba ng tag-ulan, pagpasok ng taglamig na relatively mas tuyo, we anticipate bababa na rin yung number of cases. But we have to be ready for the next cycle.
Mhm. Mhm. Asec, if ever itong kung kung ma-approve ng, um, F D A ito pong bagong brand ng, ah, dengue vaccine, if ever ito po ba, eh, magkakaroon tayo ulit ng mass inoculation katulad ng nangyari po noong COVID nineteen pandemic?
Oo.
Yan ang ating uh, pag-uusapan kasi ang ating gagawin this time around is babasahin natin yung uh, indications. Uh, kung sinabing indications sa labas sa permit niyan eh, sa C P R na dito mo lang gagamitin sa age group na to, uh, dapat meron kang requirement ng uh, ganitong screening. Doon natin i-design kung ano man yung sasabihin ng ating mga siyentipiko kung paano yung uh, roll out.
Hmm, ayun at least mas malinaw na. Asec, maraming salamat ha for always, uh, being on the show.
Oo.
Hindi ito hindi ito ang huli dahil kami po'y nakaantabay pa rin dito sa iba pang mga sakit na meron tayo.
Hmm. Thank you, Asec.
You're always welcome, uh, D J Cha, G T P at kay Manong Ted rin. Good morning!
Good morning!
Good morning.
Hindi naka-holiday ang mga taga-D O H at nakatutok pa rin po dito sa mga sakit-sakit nga na kumakalat ngayon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.